Ito, ang Panginoon sa pamagitan ng kanyang Espiritu ay nasa atin.
<clears throat> Mapagpalang umaga, kaibigan. Almusal time. Tapos na ako sa garlic water with lemon.
Ang aking paksa na dadalhin sa inyo ang pamagat,
thirty minutes na, pwede na ako mag-almusal.
ang maalwan na pamumuhay, si Kristo lamang ang mabibigyan.
Ito po, pansit. Tsaka pan na may palaman, cheese bread.
Ang maalwan na pamumuhay, si Kristo lamang ang mabibigyan.
Yan.
Ang talata niyan ay nasa aklat ng Mateo, sa Kapitulo labing isa, ang talata ay dalawampu't walo.
At saka kapeng barako. Yung nabibili kapeng barako po, meron din akong barako nilaga dyan, dinagdag ko yon.
Ganito ang mababasa natin.
Oh, nilagyan ko pa ng luya.
Magsiparito sa akin kayong lahat na nangapapagal at nangabibigatang lubha, at kayo'y aking pagpapahingahin. Sa mga binasa nating talata, ito ang salita mismo ni Kristo.
Lahat yan, bigay ng Panginoon Diyos. Mateo six nine, eleven.
Ang sabi niya, magsiparito ika sa akin kayong lahat na
God bless us all po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.
at nabibigatang lubha, at kayo'y aking pagpapahinga.
Bye-bye!